Uh, bakit uso ang trangkaso tuwing ber months? No? Kasi yan yung nababalitaan natin ngayon na maraming may trangkaso, kung sa English pa ay flu, sa Tagalog ay trangkaso, at uh, colds. No? Yung milder ng trangkaso ay tinatawag na colds o yung tinatawag na sipon, sipon-sipon lang. Bakit uso ito? Yun lang po ang topic natin sa ating live ngayong araw. So, number one, mas malamig at basa ang panahon. Pag basa kasi ang panahon or mas malamig, mas tumatagal ang influenza virus sa malamig at mamamasa-masang hangin. So, ang trangkaso is hawa talaga, no? Hindi yan siya dahil sa nangingipin, although maraming nagsasabing nangingipin or dahil daw nadapa, yun kaagad daw ang cause ng trangkaso. Pero actually po, it's a viral infection at ito po'y hawa-hawa. Kaya lang kung malamig ang panahon or medyo basa-basa, mamasa-masa nga yung ating hangin, ay mas tumatagal sila sa hangin yung virus. Kaya mas madali tayong kapitan. So sa mga ber months, nagiging mas malamig at madalas umulan, kaya mas madaling kumalat ang trangkaso, no? At madalas din tayong nasa loob ng bahay o opisina, kaya mabilis ang hawahan. Kasi kunwari, uh, wala masyadong ulan, siyempre mas nasa labas tayo. Pero kung uh, ang panahon naman ay malamig o umuulan, so pwede sa classroom, andun tayo lahat. So kung merong-merong trangkaso yung isa, mas madaling makuha yung iba. So yun ang pinaka rason bakit uso ang trangkaso sa ber months. So yan, September, October, November, hanggang February po yan. Kasi yan po yung mga panahon na malamig. Uh, number two, mas madalas ang pagsasama at gatherings, no? So, panahon ng school, di ba? May Pasko, parties, family reunions. Mas maraming tao sa mall, simbahan at events. Siyempre, mas mataas ang tsansang mahawa. So, kulang sa ventilation o siksikan, ang ending, mas mabilis ang transmission ng virus. So, siyempre, maraming ngayong mga events, gatherings, reunion, parties, siyempre mas madali ang hawahan. No? Even sa simbahan, pwede pong magkahawahan, lalo na kung kulang po yung ventilation.
Number three po ay mahina ang resistensya tuwing busy months. Bakit humina ang resistensya? Dahil sa stress, puyat at irregular na pagkain, humihina ang immune system. Kasi pag tayo po'y kulang sa tulog, uh, dahil nga busy sa dami ng mga activities, dagdag pa siyempre yung mga school activities na alas dos, alas tres na natutulog, tuloy, dagdag pa siyempre yung cellphone, kaka-cellphone. So, ang ending, three hours, four hours ang tulog, mas mahina ang resistensya. Kung mahina ang resistensya, mas madali pong kapitan. Lalo na kung kulang din yung nutrition, no? And then, ang mga bata ay matatanda ay mas madaling tamaan ng sipon o trangkaso. Ibig sabihin, yung mga very young age, like one year old, two years old, or yung very old age, senior citizen, sixty, seventy, eighty, yan, uh, mas mahina ang resistensya nila. So be careful po na kung, kung kayo po yung mga senior o lalo na yung mga babies, huwag masyadong dalhin sa mga uh, huwag masyadong dalhin sa mga sa mga matataong lugar, no? Pwede pong mag-face mask, no? Minsan dahil sa holiday rush, nakakalimutan ring magpahinga, no? Yun yung sinabi po natin kanina. Pang-apat po ay natural na seasonal ang virus. So ang virus talaga, meron talaga siyang parabang assigned na panahon. So kahit sa tropical countries tulad ng Pilipinas, may panahon talagang nag-uso ang trangkaso. So karaniwan ito ay September hanggang February. Kaya inirekomenda ng World Health na magpabakuna bago mag-ber months. So yung mga bakuna na available usually dyan ay yung flu vaccine. Nakatulong din siyempre yung mga pneumo vaccine. So before mag-ber months, dapat mas maganda naka-booster na kayo ng inyong flu vaccine. Kasi hindi po ibig sabihin na injectan ko kayo, kayo ngayon, da, mataas agad yung resistensya bukas. It takes one to two months para mag-build up po. No? So nakakatulong talaga ang vaccination. Number five, paano makaiwas? Magpabakuna laban sa flu tuwing June. So June, maganda pong panahon niya kasi malayo pa ang ber niyan. Uh, hanggang Agosto bago magsimula ang season. Kumain ng masustansya, matulog ng sapat, at mag-ehersisyo. Kasali na din yung paggalaw-galaw kasi kung parati tayong nakaupo, parating lang nagsiselfone, yan, hindi din healthy sa katawan niya na masyado tayong couch potato. Kailangan medyo mapawisan tayo. Hindi kailangan super uh, active. Walking is already good, no? Uminom ng supplements na pampalakas ng immune system gaya ng bovine colostrum. Siyempre, uh, sa aming experience, uh, ang antibodies ng bovine colostrum ay nakakatulong sa nakaboost ng immune system po.
So in summary, uso ang trangkaso tuwing ber months dahil mas malamig at basa ang panahon, mas madalas tayong mag-gather, mahina ang resistensya dahil sa stress at puyat. So ang solusyon, bakuna, tamang pahinga, malakas na immune system, and of course, hygiene. No? Kasi siyempre yung mga virus nasa kamay din yan, kahit, kahit saan tayo nakakahawak, maghugas ng kamay, magsabon parate, maligo kahit galing sa school, walang problema maligo galing sa school or sa trabaho. And of course, yung uh, kung uso po, siyempre mas magandang magmask po tayo. Lalo na rin kung kayo po yung may ubot sipon, mas better hindi lang kayo lalabas ng bahay. Kung walang choice, magmask po talaga in respect sa iba para hindi po kayo ay makahawa ng iba. So again, salamat sa inyong pagkikinig. Short lang po itong ating live ngayon. Yung focus po natin is bakit maraming may trangkaso panahon ng ber months. Abangan nyo na naman po yung next na live natin. Magandang araw sa lahat.